Try na ba kayong magtinula ng isdang barilis dito sa bukid, dito sa ating kalderin? Yan o, napakasarap yan. Napakasarap talaga ng tinulang barilis yan o. Lalagyan natin yan dahil bukal na yan, ano, yan, yan, bukal. Yan, bukal na talaga yan o. Bukal-bukal na talaga yung ating isdang barilis yan. Ala, siyempre, hindi mawawala yung ating talong dyan na lalagyan natin yan. Napakasarap talaga, hihigupin natin dahil sobrang umuulan dito sa amin yan, oh. At lalagyan natin ng konting asin yan. Yan. Dahil pumunta ko dito sa ano, dito sa ating bukid dahil magagawa tayo dito ng tapahan na ano, pang magkukupras talaga tayo dito, kaya pumunta ako dito. What's up mga kalumad? Kumusta na kayo dyan? Dahil maaga akong gumising, pumunta muna ako ng palengke at saka bumili ako ng isdang barilis. At pagdating ko dito sa ano, hindi ko na nabidyohan kasi mga kalumad, umuulan. Umuulan dito sa amin, palaging umuulan. Yan oh. Yan, gagawa na ako ng ano, natapos ko ng ano, nagpainit na ako ng tubig yan oh, na para maraming lamas. Linagyan ko ng lamas. Hindi ko na talaga nabibidyohan kaagad mga kalumad dahil palaging umulan talaga dito sa amin. Baka masabasa yung kanato cellphone na at di ka maano, hindi na tayo nga papag-vlog ito. Pag bumubukal na yung ating ano, ng ating tubig dyan na pinakuluan na maraming kamatis at saka maraming sibuyas, lalagyan na natin yan ang ating, yung ilagay na natin yung ating isdang barilis na hinihiwa-hiwa na natin. Yan. Yan oh. Yan. Ano, At saka lalagyan natin ng konting bitsin, yan, may pangpalasa talaga. Sobra, yan. Ginagawa ko na dito at hiniwa-hiwa ko na yung talong na pang ano, pangsahog natin diyan. Yan, hiniwa-hiwa ko na. Yan, hiniwa-hiwa at saka nilagay na natin. Saka pagtingin ko ano, medyo nabubukal na talaga siya at linagay na ko na yung ating mga talong diyan na mga panggulay natin na pangpalasa. Yan, oh, napakasarap talaga. Hihigupin na, sobra na ito, hinihigupin na natin yung ating ano, higupin natin yung sabaw ng ating barilis. Ayan, luto na talaga. At hinaon ko na dito at linagay ko na dito sa ano, at kinuha binuksan ko na yung ating ano, binuksan ko na yung ating kanin dyan at gumawa tayo ng sasahan dito na pagkaharangay na maraming katumbaw. Ayan, oh. At merong lemon dyan, napakasarap. Yan ang tinututudlak natin ngayon. Yan, ating pisain yung ating mga sili dyan na mga paanghang talaga. Di ka talaga magmamahay at saka masasarapan ka talaga. Ito atong kanin, ayan. Kumuha na ako ng sabaw, naghihigop na ako dahil natitignawan talaga ako dito sa bukid. Yan, kain tayo, kain. Kain tayo mga kalumad, yan. Kumuha na ako ng kanin dito kahit dahil nagugusla na talaga ako, nakakapuyan talaga ako dahil Yaghimo kami ng kahoy, yaghimo kami ng tapahan at nangukuha kami ng kahoy. Yan, kain tayo, yan, kain. Kain tayo. Pasensya na po talaga, hindi na pala talaga ako masyado nakapag-vlog dahil sa sobrang busy ko sa aking trabaho. Yan. Ito na naman yung ating gagawin ngayon ay tinulang barilis. Ayan, kumukuha na ako dahil kakain na talaga ako, dahil naguguslan na talaga ako. Ayan, oh. Kain, yan. Yan, ito. Napakasarap. Tudlak tayo natin yan. Tudlak. Sarap yan. Kain tayo mga kalumad. Kumusta na po kayo lahat dyan? Laban lang sa mga problema na dumating sa ating buhay at saka ito, bibigsian na natin to ang ating ulam dito, napakasarap talaga. Yan, tuslo natin sa ating sasahan, napakaharangay. Yan, kain, kain. Yan. Yan mga kalumad. Dahil bukas mga kalumad, babalik na naman ako, may kasama na talaga ako bukas. Babalik ako dito dahil maghimo kami ng tapahan at yung ating kahoy dito, nagkukuha kami ng kahoy dito dahil magkukupras ako, magagawa kami ng tapahan. Yan, kain tayo mga kalumad, kain. Kumusta na kayo dyan? Yan. Pagkatapos nito at manguha naman ako ng kahoy, andito na lang ako taman hanggang sa huli. Maraming salamat. Ingat, God bless. Salamat.